May nalawlawag ba or may kas kayat mo di maysa?
Di maysa.
Di maysa niya. Okay. Sige, katang tayo suros na niya.
Din makinok. Morning! Welcome to my vlog! Morning, everybody. Hi. I'm with Ate Jansen. Jensen. Yan, pupunta kami sa doktor. Umaga. Pakita namin yung mata ni Jensen. Ay, Jensen pala. Merry Kaye. <laughs> Grabe daw. Yan, umuulan guys dito sa Abra, kaya yan. Okay? So, update mamaya. Lipat pa rin tricycle. Aray, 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 aray. Ania ngarud, Merry Kaye, ania mariknam tatta? Happy ka? Wow, sana good result, no? Ayan si Ate Jansen, yung secretary niya. Ania met mariknam, Sen? Wow. Makakita mo suna. Nakapsut lang. Na? Ah, okay. Ito na. Ayan guys, pupunta na kami sa Bangued. It's 8:30 in the morning. Ulan. Ah, masakit ako. Dito nakaparking. Bawal pumarada. Ania kaya uray na kami ton?
Guys. Sapay, sige pay. Awan sa. Tuye. Awan. Ay, di. Ay, nalabsan tayo sa. Try. Hira na kami tulatan. Magurka, gurka. Thank you. Saan ka na gurka, kuya? Ayan, punta tayo sa clinic. Pasok na po kami. Hello, good morning po. Di ba pwede? Ay, may ipapa klase ko. Kasi gana dyan blackboard niya kasi. Siyempre na siya naman sa yung vlog ko. Nandamot ng tulong. Damagam ano, kaya di budget na.
No, ipa-check up tayo sa patay ng check up.
Ayan guys, nandito na kami ngayon sa Sagani Reyes Optical Clinic. Yan, excited yung dalawa. Ay, sige, Merry Kaye lang pala.
Ayan guys, so ayan excited na kinakabahan siya sa resulta ng kanyang check-up.
Eh, di wow. Let's find out.
O, kita mo sa mga mata niya na sobrang pagka-excite.
Mary na Na? Happy ka? Okay, mas happy ka mamaya pag malaman na okay na? Yeah. Okay. Welcome to Sagani Medical, ay medical tuloy. <laughs>
Ako malasik yung blackboard. Nagluwa na dagdag naman. Baka mamaya hirap iinit ka na silaw.
Adda idi may ti doctors na napay di eskwela mo. Ano mo ti follow up. Pwede pinigkan ng chupos ket adu tinigkan ti chupos pero tsaka mo na niya ti rason dan kuma ako na follow up idi ko pa lang estudyante. Tatalang grade 6 na.
Kanayon ka ba nga nag-ususar sa cellphone? Hindi mo TV. Hindi gusto nga danaw makompleto di walo nga baso. Hindi gusto nga danaw sa daw. Ang ka na yung pagkabututan niya. Turog mo ti rabii, kompleto di walo nga oras.
Ayan, so nandito kami ngayon sa Reyes Optical. Sagani. Ma'am, okay lang? Ayan, so. Ayan, Sagani Reyes Optical. Okay. Okay lang sa ma'am, ayan pa.
Sige, isuot mo ito tsinelas. Ni Dr. Lee Aden, sir.
Hello po.
Halo.
Ni patient Mary, Doc. Then teacher niya.
Bade, yung matawag. Mary.
Mary.
Kano tayo blurred?
Sumubad ka ako.
Di grade 4, sir.
Grade 4. Ay, grade 4.
Dok.
Grade 6, sir.
Dok.
Oh, sabay ka na.
Undok ke kuha mo amin. Amin mo na follow up.
Teta, mabasa ba?
On.
Ay.
On.
Bata. Teta.
On.
Bye-bye. Okay.
Dok, okay lang mga video ah. For vlogging purposes.
Sige.
Kasi sumunti ng ti chance na namin.
Wala ah. Hindi lang kita.
Podagis, Doc.
Z. Stay.
Basta yan.
<laughs> Basta yan.
Puro uno.
Para titinga ah. G, timad mo, ipatay mo to niya.
Masidig ka. Eh, kasta.
Tapos kinom, ito.
Ah, sige.
Wow! Okay. Tapos tayo mata na eh. Isa lang kita.
Sobrang hindi jud.
One, ti awag kita, pero nistagmos, kuti-kuti di mata na.
Ano?
Kita try nang focus naman na marami.
Tingin mo.
Okay. Sige ka na.
Ayan.
Ay, paisot ko mo sa amin, bagang kinyak na lumawag niya. Ay, boy. Ito. Okay, suot mo.
Suot mo ka na, Merry Kaye.
Yan. Limawag.
Yes, sir. Ayun.
Ito ay mabasa mo?
Haan, Doc, mamalasin.
Malasin mo. Yan. Isa lagi, set.
I-check up ni Ma'am Nicole.
Kita na. Kita na kan? Very good.
Kita ah.
So, parang
Kastoy na lang ba?
1,500.
Parehas lang.
Parehas lang.
Parehas lang niya. Set. Ano yung kastoy? Nalawag ba? Isa mo lang.
Nalawlawag, Doc.
Nalawag. Itakder mo man, ipagnam. Ipagnam dito ah.
Natumadre ka.
Okay. Sige, ipagnam ito.
Na. Kumagaragar. Met? Met?
Sir.
Met din? Very good.
Ito lang yung
Wow. Haan ka maulaw? Na-check ko ka dyan, dapat para mo doktoran.
Madi lang amin, sir, ket di ako
Agong ko na jay.
Sir, nga agulin, sir, ket makita ko.
Okay. Wala kay may isa. May nalawlawag ba or may schedule may isa?
Di may isa.
Di may isa niya. Okay. Sige, katam tayo suros na niya.
Diyan makinok.
Yana, dapat ti astigmatism na.
Dok, mabay nga ika kaya.
So, adda ti myopia na ni Mary.
Iti myopia, Dok?
Myopia is nearsighted. Yeah, nearsighted.
Oh.
And then, bukod idiay, dapat astigmatism na.
Nya met ti astigmatism, Dok?
Astigmatism is one more wrong spelling eh, nakita ta niya.
Wen, Dok.
Mis nga Z2. Yan, gapu di astigmatism na. And dapat yung nystagmus na isu nga kukuki.
Nya ti cause na nga dariya, Dok? Dayay nabayag nga.
Dayta nabayagan eh.
Wen, Dok. Since grade 4 eh.
So, may mayat ko man yung nakita nga dagus. But anyway, kanta pay lang ti salamin tapno at least mas clear di makita na. Yeah. And then, isubli yun ton after mga 3 months. Yeah. Tapno mapapigsa ta pay di grado na mas makakita pay nga siya.
Nga mga awan nga ti posibilidad na nga kwan, Dok? Nga talaga nga all throughout nga naka-antiokos to sunan.
Ubing pay lang met, pero hopefully ag-mature pay nga nasaya di mata. Yeah.
Ket mang therapy di antiokos.
So treatment di may part of treatment di antukos na niya. Adda pay ti isurok nga aramidan na tapno mas pumintas pay. Yeah.
Wow.
Yeah.
Wen, Dok. Thank you, Dok.
Okay.
Nangag mo? Mawata mo niya. Okay. So nga agparukot ta antiokos.
Pang-relax ti mata. You do palming every day. Yeah. Palming, anya diay. Irab mo ti ma'am. So,
Kita mo ba ni Dok? Palming, basta.
Rub mo. Rub mo kastoy. Kastoy. Yeah. And then, tignan mo, eh. Yeah. Basta, no adda oras mo, agkasta ka kanayon. Yeah. Uray niya nga posisyon, nakatugaw, nakaigda. Yeah. Aramidem day nga kanayon. Tapno mas ma-relax jay mata.
Adi bara ti palm, Dok?
Adda man lang purpose na kaya. Yeah. Not necessary. Yeah. So, pati siya kararamid ay anytime. Yeah. Kung nabannog man di matam o di panunot mo, mabalin ka agpalming. Siya noon, nararamid. Para sa'yo.
Stay na
For how many mga
Oh, uray mano, the more the better.
Oh, pang-relax. Oh. Nangag mo rin Mm.
Especially kanya na kasi na nya.
Wanda.
Mabalin ko sige ko yung tubing na mabannog ti matatang klase kami. Doc.
Mabalin ka rin anytime.
Thank you, Doc DJ.
Yeah. Especially break time kasi da.
Doc, thank you. Ah.
Yan. Yeah. And then,
So,
pwede ay.
lahi da kano. Lahi da nga talaga. Adda kami ni father na Doc kastangot lang. Tas nilulom niya.
One.
Nilulo na. Pero adda may isang normal nga uncle mo.
Adda, sir.
Nga ay duwa ti makakita.
Kan tito.
Tapos di father mo ken ni uncle mo nga may isa di kalkalugong di nakapatang ko isuk kasi niya.
One.
Kas tama lang tapos nilulom.
One, sir.
Oh, yun. So,
Ma'am, di tito ko may sa sir kat makakita mo bakit? Makauli pa ito mo.
Oh.
ayun, sumayat na ikang kati ko. Tine, ang kabag dumatine.
Haan, dak man ako lang bumaon.
Okay, good. Ah, karang pumang.
Di mairap ka? Mairap ka no kasi niya.
One, sir, nakita ko din.
<laughs> Una lang
Anyway, i ko na ito ipasarmin na. Then, take mo di vitamins na di di insurong king kanya.
Sabi yung suro ni Doc kanya?
Well, di palmi. And then, no maaramid mo di, suruan ka pa iti daduma. Nya?
One, dok.
Kasi no, day tapay na mo maaramid, then kasi no nga suruan ti daduma. So, pang testing na ito.
<laughs> Thank
<laughs> Nya? Kasi nagado pa iti mabalin ko isuro kanya na nga mga kung maitad nga amin no, di kailangan simple nga banag na maaramid. Nya?
you, Doc. Thank you, Doc.
Kasi baka isuro kami, ma-overload, ako magkaramid na.
<laughs> Okay.
Nya? Okay?
One, dok.
Okay.
So, after 3 months, agsubli ka kuma.
Kundok, kundok.
Agsubli ka kuma.
Pero anytime, Doc, di yan chokos na niya.
One.
Ah, sige, sige.
Masapul na follow up na follow up dito eh.
Kundok. Thank you.
Kasi ang simple na G case no.
Kung Doc.
So, it's importante yung follow up. Yeah?
Okay, Doc. Thank you, thank you.
So,
Ya, di ba Martin, Doktor?
Thank you.
okay.
Okay.
Mary, agsubli ka ah.
One, dok.
Sige.
Ah, ito doon. Mo di payong may mo. Ito ka. Pagawit tayo ton.
Ah, sir.
Ito kita na nalawag mo.
Nagkana sir.
Ayan guys, nasa Jollibee kami ngayon. Pumunta kami sa Jollibee. Mga kapatid. Gutom na ka. No, matinak na ta. Naman yun to dyan. Hindi, hindi. Come on.
Turo ni Uncle eh. Bakit na?
Mga kasi.
Sir?
Good. Ayan na nga guys, pauwi na kami. Nandito na kami sa Legacy Bridge. Suhud Bridge. Ha? Legacy Bridge. Makita? Oo, ayan na. <laughs> Pero medyo makita natin niya. Nasa na yung mama? Wala mo? Wow. Guwapo. Wen, doktor. Oh, doktor niya.